Mga kapatid, tagumpay ang paglalakbay. Nakarating kami ng buo, pero hindi ligtas.
Ito lang pampalakas, oh.
Whew.
Ay, ah.
Oh, me! <laughs> Ay!
Buti walang video yung kagaguhan ko kanina, no, kaya Kumakain na ako, bumabalo eh.
Kaya nga eh.
Hindi kami makamove on kakatao.
Yan na, yan na. The first time.
Ito na ya. Ang mga walang ensayo nag-long ride.
For the first time. For the first time.
For the first time in my life.
Ay, alam mo yung ano, yung may arko?
O yan yung apoy.
Yung may welcome mark. Oh, ito na.
Yan na yun.
Ayun na raw yun.
Mas maganda mag-swimming sa tulay kung may ilaw.
Pag hindi pa yan, mag-collapse na ako.
Oh, yan na nga yung ano, agila. Yan yung bundok eh. Oh.
Asan yung agila?
Ha?
Ayan oh, nakatayo na yung agila.
Ayun.
Maligayang pagdating.
Hi guys, eto na kami.
Ito na kami guys. Quarter to twelve. Dito na kami. Takbong ano lang.
Hello, ten hours.
Takbong mga malalaki dyan. <laughs> Numero uno. Pangalawa. <laughs> Si Koji pangatlo. Mga malalaki dyan. <laughs> Ito na, ito na, ito na. Gabaldon. Ay, ayun yung magandang view. Ang ganda. Grabe. Ang ganda nun, no? Wow.
Mainam daw yung nakabike siya.